Inflation, yung number one na binabanggit ninyo na concern, no? Dito sa usapin na to na maaaring maging balakid para makamit natin yung target na 6 to 7%. Pero ito ay largely dahil sa mga nangyayari outside ng ating bansa. Having said that, ano ang magiging magandang solusyon? Ano yung challenge sa atin para ma-address, mabigyan, ma-soften natin yung impact ng inflation?
Yes, oo. Thogs, talagang nakakahila or higit pataas, no? Or tulak pataas ng presyo ng mga bilihin ay mga pagkain pa rin, no? So talaga yung food security, kailangan ma-address natin yan. Naku, matagal na tayong nagkakausap pero halos taon-taon yan pa rin ang problema, no? At hinaharap natin. Sana maging mataas na ang productivity ng agriculture, no? Sa resulta ng GDP for 2023, no? Isa yan sa mahina ang performance, no? Na sektor, napakahina, no? So kailangan natin palakasin.
Perennial yun.
Lalo na, oo, lalo na may climate change, no? So sana ma-address natin 'to. Pag ma-manage natin inflation, bababa na yung mga interest rates, no? Sana pumasok na lalo ang mga investments, lalo na masustain yung OFW and yung mga BPO sa revenues, no? At definitely sisigla ang ating bansa. Lalo na kung sabi nga natin, makontrol talaga or ma-manage ng husto yung inflation na yan.